Ang ayaw magmandiho.
Videohan na ay magmandiho. Sunod. Hello guys! Good morning! Good afternoon, good evening. <laughs> Maulang bagyo sa lahat.
Oh, sa imo.
<laughs> Dahil maulan man ngayon, yung aming tagaluto dito at aming busing ay nagluto ng puti na kape. <laughs>
Ilam.
Ayan o, oo, oo. See? Ito daw ay tinatawag na sara-sara. <laughs> Kape barako. Hindi pa nagkulo, papakulo, papakuluin pa daw yan. Tapos, sasalain.
Iimnin.
At iimnin para papasukin sa tiyanin. Ang lamigin, magiging initin. <laughs> Guys, nakulo na. Yan. First time makatikim ng mangyan <laughs> na kumukulong kape <laughs> sa malamig na panahon. <laughs> Ay, pala. Yan guys, atin ang sasalain.
Tuktok mo guys.
Yeah. Ito ang kapeng barako. Salamat kay Doc. Pinatikim niya kami ng barako. Kasi ang iinom barako. <laughs> Yan na. Basta ikaw ah. Okay. Amo nang ano sang tikno daan. Ako, ako buang. Tapos, isasala.
Hindi nga, ikaw eh.
Gamay lang eh.
Kung anong masarangan mo nga imnon ah.
Ayun. Hindi na ni pwede tagangan tubig. Pwede pa.
Tilawan mo anay bi, tilawi anay. Tilawan mo anay, wa ka pa gani katilaw.
Oh, sarap talaga ng kape. <laughs> Salamat, Dok, sa kape. Ayos na ni. Ang tawag pala doon ay kapeng barako na sinala sa medyas. Ah, di ba? Ah, pwede kay ano. Maganda na ang sikat ng araw. Kaya iinom tayo ng kapeng barako. Salamat sa pagpatikim.
Sige.
Okay na? Yan.
Bakit?
Dahil sa barako, nakatila tayo sa kay Hello, Doc!
Hi!
Salamat sa kape. Love, love daw. Yan. Siya po ang ating doktor. Kaya kung sinong need ng kape, <laughs> i-P M ako.
Hey! Need lang ng kape, pumunta dito sa bahay.
<laughs> Makakarating sa kanya. <laughs>
Makarata, makakarating sa inyo.
Makakarating sa inyo kahit saang lupalop man kayo ng mundo. Joke. <laughs> Masarap. Masarap, guys. Oo. Medyo namanol ako ngayon kasi first time. Ang sa amin kasi noon ay sara-sara ang tawag. Bigas yun. Eh, ito ngayon, pure na kape. Kaya, sarap. Hanggang dyan na lang po tayo. Bye-bye. Ingat ang lahat at medyo may bagyo pa daw. Salamat.